Sa isang estratehikong mga kaganapan, ang Ukraine ay nagpakawala ng maraming mga drone sa labing tatlong rehiyon ng Russia, kabilang na ang lungsod ng Moscow, para ipaabot ang mga bombang ito sa gobyerno ni Putin at magbigay ng isang matulis na mensahe na ang Kyiv ay hindi hihinto sa pagpapalipad ng maraming nakakamatay na mga bomba sa loob ng Russia upang wasakin pa ng todo ang mga pinagkukunan ng ekonomiya ni Pangulong Vladimir at itumba ang mga tropang Ruso na walang sawang nagpapauto sa kanilang pinuno, kung saan walang pag-alinlangang pinakawalan ng mga Ukrainiano ang daan-daang mga drone na nakasentro sa mga naglalakihang oil refinery, mga base militar at sa mga gusaling ginagamit ng gobyerno, na talagang nagwala ng todo ang Kyiv sa mga syudad at bayan ng Russia, na sa lakas ng mga bombang dala-dala ng drone ay gumawa ang mga ito ng matinding pagsabog na nagresulta sa pagkasunog at pagkatupok sa maraming mga pasilidad, na ipinakita ng Ukraine ang kanilang galit sa mga oras na ito upang durugin ang lakas ng mga Ruso at ibasura ang kanilang masasamang mga layunin tungkol sa pag-angkin sa mga lupaing nasasakupan ni Zelensky, na hindi basihan sa digmaan ang pagiging maliit ang populasyon, kundi nakadepende ito sa talino at kahusayan sa labanan. Ang mga pambobomba na ito ng Kyiv ay nagbigay na ng matinding sakit sa ulo sa pamunuan ni Putin dahil sa sunod-sunod na winasak ng mga Ukrainiano ang maraming mga naglalakihang kumpanya ng langis, lalo na ang pagbomba ng militar sa nuclear plant ni Pangulong Vladimir, na naging abo na ang plantang ipinapasikat ng presidente at tiningnan na lang nila ang pag-aamok na ito ni Zelensky dahil sa hindi na rin kayang isalba pa ang nasusunog na mga struktura, na talagang nabigla ang Kremlin sa mga drone strike na ito ng Kiev, na agad na sinapit ng Russia ang malawakang pagkawasak ng bansa. Hindi rin pinalagpas ng Ukraine ang pagbomba nito sa iba pang mga infrastruktura na ginagamit ng militar sa paggawa ng mga missile, na ang lugar na ito ay sinapit ang matinding pagkawasak dahil sa walang pag-alinlangang hinagisan ito ng militar ng malalakas na mga bomba upang sirain at sunugin ang kanilang mga kagamitang pandigma, na talagang lumiyab ang malaking apoy sa bahaging ito ng Russia bilang resulta sa pinaigting na kampanyang militar ng Kiev na ang dating sumusulong sa Ukraine ay siya na ngayon ang dinudurog ng mga Ukrainiano na mas tumaas pa ang blood pressure ni Pangulong Vladimir dahil sa napakarami ng sinira si Zelensky sa kanyang nasasakupang teritoryo. Ang mga kaganapang ito ay nagdagdag pa sa paghihirap ng Kremlin sa kadahilanang hindi tinantanan ng mga Ukrainiano ang pagbomba nito sa maraming syudad ng Rusya, na malamang na nagmumura na ngayon sa sobrang galit ang pinuno ng Moscow dahil sa kaliwat kanan na mga strike ni Zelensky na humantong sa pagkawasak sa mga lungsod, mga kabahayan, mga imprastruktura ng militar at mga planta ng oil at nuclear na kung magtuloy-tuloy ang ganitong klaseng mga pambobomba ng Kiev ay siguradong matatalo talaga nila ang lakas ni Putin dahil sa mahihirapan ng umikot ang ekonomiya nito sapagkat natupok na ang mga malalaking kumpanya at pabrika na pinagkakakitaan ng bansa na hindi rin magtatagal ay hihingi na ito ng tulong finansyal sa mga kaalyado upang may magamit pa sa pagbili at paggawa ng maraming mga armas at bomba na kung darating ang panahon na iyon ay siguradong tatawanan talaga itong si Pangulong Putin ng ibang mga bansa sa kadahilanang naghirap na ito ng todo dahil lamang sa kanyang masasamang mga hangarin na ang kanyang maling pagkalkula sa kakayahan ng mga Ukrainiano ay nagdulot na ngayon ng matinding suliranin. Walang takot ring pinasok ng militar ang border sa hilagang bahagi ng Belgorod upang harapin ang agresyon ng mga tropang Ruso at itumba ang mga ito sa kanilang sariling lupain na talagang hindi natinag ang mga militar ng Ukraine sa pagsalakay sa mga hangganan ng kalaban para ipakita sa Moscow na hindi pa naubos ang mga kawal ni Zelensky at handa ang mga ito na makipagbakbakan anumang oras. Nasa mga panahon na ito ay talagang pinulbos ng ground unit ang anino ng mga alagad ni Putin na wala ng atrasan pa sa digmaan na ito, basta't ang importante ay mailigpit nila ang nanginginig na mga militar ng Kremlin na ang mabilis at nakakagulat na mga pag-atake ng mga Ukrainiano ay nagresulta sa pagkamatay sa maraming Ruso at pagka-corner sa ibang mga militar ni Vladimir na hindi na sila nakatakbo pa sa opensibang isinagawa ng Ukraine at humantong sa pagkahuli ng mga ito sa gitna ng labanan na mas okay na ring mahuli kaysa tumawid sila sa kabilang mundo sa tunggalian na ito na si Putin lang ang nakinabang. Hindi rin tinantanan ni Zelensky ang pagpuntirya sa mga militar ni Kim Jong-un na tumatakbo sa loob ng Russia, na ipinakalat ng Pangulo ang magagaling na mga ground unit nito sa teritoryo ni Putin upang lumpuhin pa ng todo ang mga sundalo ng Hilagang Korea na sa mga oras na ito ay talagang ipinakita ng militar ang pagiging agresibo nito sa pakikipagbakbakan na hindi sila nagbigay ng kaunting awa sa mga North Korean soldier at walang pag-alinlangang itinumba nila ang humigit kumulang sa isang daan na mga sundalo ng Pyongyang na nasaan na ang kahusayan ng mga Koreanong sundalo na ito at bakit nauwi lang sa kanilang pagkatodas sa gitna ng labanan. Na ayon pa sa ating nakuhang mga balita ay nagpaplano ng magpadala si Pangulong Kim ng one hundred fifty ballistic missile at libo-libong mga bagong mandirigma nito sa kaalyadong Ruso dahil sa mauubos na ang mga militar ng Moscow na nakipagdigma sa mga Ukrainiano at sinapit na ni Putin ang pagkaubos sa mga long-range missile, kaya kusang magbibigay na ang North Korea ng mga panibagong bomba sa kaalyado para tulungan ang umiiyak na mga militar ng Kremlin, na kahit hindi man aminin ni Pangulong Vladimir ang paghihirap ng bansa, ay kitang-kita rin naman ang paghingi nito ng mga tulong militar sa mga kasosyo na senyales na ng kanyang paghina sa kalagitnaan ng digmaan na kung palawakin pa ng todo ng mga Ukrainiano ang kanilang mga pambobomba sa iba pang lungsod ng Russia na nakasentro sa mga kampo ng militar, planta ng nuclear, oil refinery at sa mga pabrika ng mga armas at pulbura, ay tuluyan na talagang humagulgol ang Kremlin na kapag nangyari ito ay malamang na makipagsundo na si Putin sa Ukraine upang lagdaan ang resolusyon ng tigil putukan tulad ng sinabi ni Trump na dapat si Putin mismo ang makipag-deal sa ceasefire kay Zelensky dahil kung hindi ay papatawan ito ng panibagong sanksyon ng Estados Unidos na magpapahirap pa ng todo sa nasasakupang bansa ni President Vladimir. Ikaw, ano ang masasabi mo sa pagpapaulan ng Ukraine ng maraming mga drone na may daladalang malalakas na mga bomba sa labing tatlong rehiyon ng Russia, kabilang na ang Moscow, upang durugin ang lakas ng Kremlin at ipatikim sa kanila ang matinding galit ng Kiev? At ano sa tingin mo ang mga plano ni Pangulong Kim tungkol sa pagpapadala nito ng one hundred fifty na ballistic missile at panibagong mga sundalo sa kaalyadong Ruso dahil sa sinapit na ng Russia ang matinding pagkalugi nito sa militar at para madagdagan ang mga tauhan ng Pyongyang na nakikipaglaban sa mga Ukrainiano sa kadahilan ng iniligpit lang ng mga sundalo ni Zelensky ang mga militar ng North Korea na hindi man lang umabot ang mga Koreanong sundalo na ito ng isang taon na ngayon ay mauubos na? E-comment mo yan sa ibaba at babasahin natin yan isa-isa. Hanggang dito na lamang po, maraming salamat po sa inyong lahat at mabuhay po kayo.